Pinagbabayad ng isang Chinese maritime expert ang Pilipinas dahil sa nangyaring banggaan ng dalawa nilang barko sa Bajo de Masinloc. Pilipinas daw kasi ang merong kasalanan. Patunay daw dyan ang nilabas na video ng Chinese state media. Pero ayon naman sa ating mga maritime affairs experts, dehado ang Beijing kung dadalhin ang usapin sa isang korte. Nasa frontline na balitang yan si Gio Robles.
Sa 26-second video expose ng Chinese state media na Global Times, makikita ang China Coast Guard Vessel 3104 at BRP Suluan ng Philippine Coast Guard malapit sa Scarborough Shoal. Kuha raw ito nitong August 11. Ipinapakita umano rito ang anilay dangerous maneuvers ng barko ng Pilipinas. Gaya ng ilang beses na pagtawid ng BRP Suluan sa harapan ng CCG vessel. Ito'y sa kabila raw ng paulit-ulit na babala sa barko ng Pilipinas na pumasok sa Scarborough Shoal nang walang pahintulot mula sa Beijing. Bukod dyan, mabilis din ang takbo ng PCG vessel sa close quarter maneuver nito na lubhang mapanganib umano. Kuha ang video bago mauwi sa salpukan ang paghabol ng Navy at Coast Guard vessels ng China sa barko ng Pilipinas. Dahil dyan, sinabi ng isang Chinese maritime expert na dapat pagbayarin ng danyos ang Pilipinas sa mga nasirang barko ng Chinese Navy at ng CCG. Sa artikulo ng Global Times, iginiit ng nasabing eksperto na Pilipinas naman daw kasi ang sanhi ng banggaan. Pero may buwelta dyan ang isa pang maritime affairs expert na si Jay Batumbakal.
Kung sakaling ipipilit niya yan, they'll have to go to court and then they'll have to prove who actually has sovereignty over Scarborough. Eh di hamak na mas marami tayong ebidensya kaysa sa kanila.
Kapansin-pansin din para kay Batumbakal ang pananahimik ng China sa mga posibleng nasaktan o nasawi na crew ng CCG kasunod ng salpukan ng mga barko nito.
Kasi alam nilang mali sila. And they don't want to be accountable for their people until they figure out a way to spin it in a credible way.
Hinimok ni Batumbakal ang China na ilabas ang buong video ng insidente sa Scarborough Shoal nitong Lunes. Paliwanag ni Batumbakal, katawa-tawa na ang mas maliit na barko ng Pilipinas ang haharas sa mas malaking China Coast Guard vessel. Tinawag naman na sinungaling ng Philippine Navy ang China na nais lang daw makakuha ng sentimiento sa publiko.
The Chinese warships of the PLA have been conducting.
Umaasa naman si Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Roy Vincent Trinidad, na may natutunan ang China kasunod ng salpukan ng mga barko nito.
I hope that the leadership of the Chinese Communist Party would be able to look after the welfare of their men and not make them cannon fodder. Hopefully, wala nasawi. Eh, kakalimutan nila, sweep it under the rug and move on as if nothing happened.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.